Banta ng storm surge sa ilang bayan sa Ilocos Sur, pinaghahandaan na. Mga bangka at alagang hayop inilagay na sa matataas na lugar. Kasama mo mula sa I F M Vigan si Idol Mike Layante.
Ramdam na ang epekto ng Bagyong Crising dito sa lalawigan ng Ilocos Sur dahil sa mga pag-ulan na nangyayari at itinaas na rin sa orange category ang probinsya. Bilang paghahanda, kanya-kanyang diskarte ang ginagawa ng mga mangingisda sa mga coastal barangays ng San Vicente para maisalba ang kanilang mga bangka at mga gamit sa paghahanap buhay. Pati na rin ang mga alagang hayop ng mga magsasaka na inilagay sa mga matataas na lugar.
Sinasabihan din po namin sila na pumunta sa ligtas na lugar, sa mas mataas na lugar, specifically doon sa mga parteng may storm surge. For example, ngayon po meron po kaming um, storm surge warning at kasama po ang bayan natin ng San Vicente.
Isinailalim na rin sa signal number two ang bayan ng Sinait at Cabugao na nasa northern portion ng Ilocos Sur. Ayon sa P D R R M, aasahan pa ang tuloy-tuloy na pag-ulan kaya pinaghahanda ang mga residente na nasa mababang lugar ng probinsya. Kasama mo dito sa I F M Vigan, Idol Mike Layante, TatakRMN.